Tiniyak ng Department of Foreign Affairs na patuloy nilang sinisikap na mapauwi sa bansa ang labing pitong tripulanteng Pinoy na hawak ng grupong Houthi sa Red Sea. Ayon sa D F A, may quiet diplomacy na ginagawa ang ating mga ambassador sa Oman. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Sinisikap ng Department of Foreign Affairs na matugunan ang paglaya ng labing pitong Filipino seafarers na naging bihag ng mga rebelde sa Red Sea noong nakaraang buwan. Pagtitiyak yan ng isang opisyal ng D F A nang sumalang sa Commission on Appointments.
Our consulate, our embassy, ma'am, in Riyadh, Saudi Arabia, covers the um, Houthi-controlled part of Yemen kasi nagrebelde po sila against the recognized government.
Oo, naghati. Tama.
But may quiet diplomacy po na nangyayari ngayon among the ambassadors po sa Oman.
Inaantabayanan pa raw nila ang mga detalye mula sa Oman at Qatar.
We are awaiting updates, ma'am, from the, our ambassador in Oman and our ambassador in Qatar. Why these ambassadors po? Because these two countries are the active ones in mediating po with the Houthis uh, in the release po nung seventeen uh, seafarers.
Samantala, muli na naman naungkat ng mga senador ang usapin ng International Criminal Court. Tanong ni Senator Imee Marcos sa pagsalang ng ilang kawani ng D F A sa C A kung bakit ito ginagawa ng I C C gayong gumagana ang rule of law sa ating bansa.
Kinakawawa na tayo kahit parati nating sinasabi na ang batas ay mangingibabaw sa lahat. Bakit ganun? Anong silbi ng U N kapag ganyan?
Tama ba yung uh, paghihimasok ng mga tiga-I C C dito? Papayag ka ba na pum- pumasok dito sa ating bansa para mag-imbestiga?
Hindi po, personally and professionally, because uh, ang investigative, uh, ang mga, ang uh, saklaw po ng I C C ay uh, nadja-justify lang kung mahina ang mga institutions ng isang bansa at kung walang mga proseso na nangyayari sa loob ng bansa para uh, i-hear itong mga uh, kaso na dinadala sa kanila.
Samantala, may iniulat din si Almuela hinggil sa target ng Pilipinas sa U N Security Council.
We have um, about seventy, eighty votes at this time. We are confirming this right now.
Ilan ang dapat?
We need um, at least two-thirds of uh, voting members, one hundred, so that's one hundred thirty.
Should be what? Which should be what?
But that's the minimum. We're aiming for a really strong first round, uh, Your Honor.
Layo pa.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.